Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, I wish you well. It's just another beautiful day, night, kaibigan. Let's create content, kaibigan. Alright, kung saan ka mang sulok sa mundo ngayon, kaibigan, be grateful. Okay, so yung topic natin ngayon, kaibigan, itong spread natin itong words ni Joe Dispenza. Okay, kung i-research mo sa YouTube, kaibigan, isa siyang doktor. Mag-ano tayo ng brief ano yung life niya. Isa siyang motivational speaker, shinare niya yung experience niya, mayroon siyang personal experience. Na aksidente siya, nabangga siya yata siya ng sasakyan at saka na na-injured yung spine niya. Sabi ng doktor na hindi na siya pwedeng magmaneho, hindi na siya pwedeng mag-ano ng heavy lifting or hindi na siya makalakad talaga kasi sa major incident niya. Sa x-ray, sa result na napaka fatal yung accident at saka parang lantang gulay na siya, hindi na siya pwedeng magiging normal person uli. So inano niya yun, kaibigan, hindi siya naniwala sa sinabi sa doktor. So naniwala siya na yung mind natin, kaibigan, whatever we keep creating, kaibigan, pwede tayong maka-create ng reality natin. So kaya yung topic natin ngayon, kaibigan, is you are the creator of your reality. Okay, so mayroon siya, he is a living example, kaibigan, na kung ano yung pwede daw ma-create sa mind natin, pwede yang matransform to reality. So imaginein mo, sinabihan siya ng espesyalista na doktor na itong injury mo, forever na to, na hindi ka na makabalik sa normal mo na person, hindi ka na makalakad, hindi ka na makatakbo, kahit pagmaneho ng sasakyan, hindi na kasi major injury to. So it's tanggapin mo na lang to kasi ito yung nangyari sa'yo. Hindi niya to tinanggap, kaibigan, binablock niya sa mind niya kasi kung tinatanggap niya daw yon, he will become a lantang gulay forever. So anyway, sabi niya, walang mawawala sa akin. Hindi ko tanggapin yung sinasabi mo. I will create my own reality. So araw-araw niya, kaibigan, binivisualize niya na magiging balik siya sa normal person. Araw-araw hanggang it become, na-create yung reality niya, kaibigan. Ilang taon, nagiging ano siya as a normal person. Nagiging ano siya, bumalik yung sigla niya, kaibigan. Nakalakad siya, he can do whatever he wants na. So kaya sinare niya yung personal experience niya na you are the creator daw of your own reality, kaibigan. So tayo daw, araw-araw, study to sa study, kaibigan, meron tayong 50 to 70 thoughts araw-araw. Okay, so lahat, mostly itong mga iniisip natin, kaibigan, na yung mga thoughts na ito is pabalik-balik lang to. Kasi yung brain daw natin, kaibigan, is parang ano to, parang parang storage to sa past natin, okay? So ginagawa mostly 90% daw, 99% ng mga tao, sabi ni Joe Dispenza, is yung brain natin is ginagawa lang nating storage of history, okay? So Paano ba natin daw itong i-take advantage yung brain natin? Okay, so yung ginagawa ni Joe Dispenza is, instead of yung brain niya ginagawa niyang parang storage of history, ginawa niya itong pwedeng as a future reality. Pwede siyang instead of history lang, mag-store lang yung brain niya of history or past, nag-isip siya, nag-visualize siya sa future na hindi pa nangyayari, ginawa niya para magiging reality yon, para yung future niya. So instead of storage lang, ginagawa niya, pinapafunction niya yung brain niya as pwede siyang makavisualize or something o kung ano yung gusto niya in the future. Wow, kaibigan. Wow, dito lang natin ito matutunan sa Parking University, kaibigan. Welcome to the Parking University. Okay, so ano pa yung mga ano ni Joe Dispenza? Okay, sabi niya is, when the moment daw, kaibigan, when you feel abundant, okay, the moment that you feel abundant, you are just starting to create your wealth. Wow! Di natin to makikita sa Filipino English history natin na subject, kaibigan. Dito lang to sa real life, sa Parking University. Si Joe Dispenza, Dr. Joe Dispenza. So, balikan natin. The moment na yung ikaw, you feel abundant person, yun na yung simula na nag-create ka na ng wealth. Okay? How to be abundant. Okay? So, <clears throat> ganito na yung, kaibigan. For example, if you want to buy something, may pira ka, you want to buy something, you really want that something, or kailangan mayroon kang pinaayos or pinapagawa, pero yung pira na yon, kaibigan, you are very grateful. Pinakawalan mo siya, you are very grateful na pinakawalan mo siya. You feel na you are an abundant person. Happy ka sa binili mo kasi yun yun talagang gusto mo. Happy ka sa binabayaran mong tao sa may kung mayroon kang pinagawa kasi yun talaga yung gusto mo at binibless mo yung pera na yun na sino yung makatanggap nun, kaibigan, is that will become a happy money for him or her, kaibigan. So yun na yung start na, yun yung feeling na ikaw abundant ka. Abundant ka is meaning mayroon kang hindi ka takot, hindi ka takot na, for example, mayroon kang binili or ginasto, hindi ka takot na mawalan, hindi ka takot na wala ka ng pera. Abundant person is you just spend happily and also or give happily. Yun yung simula na nagcre-create ka ng wealth, whatever the status daw sa imong sa bank account mo, kaibigan. So you can feel, if you just feel an abundant, you are just starting to be wealthy. Wow, you are just starting to accumulate wealth. Wow, kaibigan. So Kibali yung focus ni Joe Dispenza, kaibigan, is tayo daw, yung brain nga daw natin, kaibigan, since nag-iisip tayo ng 50 to 70 thoughts araw-araw, and most of these thoughts, 90% is routine. Okay, so paggising natin, toothbrush tayo, kain tayo, punta tayo sa trabaho, kausap natin yung the same people, group of person, yung dinadrive natin, same na lugar. So pupunta tayo sa palengke na same. So same, kaibigan. So mayroon siyang kasabihan na yung same thoughts natin, kaibigan, pag same thoughts, kaibigan, mayroon tayong same behavior. Okay, mayroon maka-create yan ng same behavior, kaibigan. So kung ano yung palagi iniisip natin, it could create same choice. Ano yung choice natin? Then yung same choice, kaibigan, it could create the same behavior natin, kaibigan. Kung ano yung mga behavior natin in the past, yun din yun, kaibigan. Create yun ng the same behavior natin. Then it will create the same experience din, kaibigan. Wow! So kung ano yung experience natin dati, so kung ano yung iniisip natin dati, ano yung nagiging choice natin, nagiging experience natin, kung pabalik-balik yung routine natin, kaibigan, sabi ni Joe Dispenza, walang magbabago sa'yo. You will just create the same you. Because why? Because kung ano yung ginagawa mo ngayon, yun pa rin yung ginagawa mo, routine. Wow! So, yung emosyon daw, kaibigan, isa pa to. Magsimula to sa emosyon, kaibigan. So, kung ano yung emotion mo ngayon, okay? Okay? If you just change your emotions or feeling, kaibigan, you could change your life daw. Wow! Wow, kaibigan. Imaginein mo kung hindi tayo aware, kaibigan. Kung hindi tayo aware na if we just change our emotions, if we just change our feelings, malaking impact pala to sa buhay natin. It could shift our reality. So, hindi to agad-agad na magbabago yung realidad mo. Sabi nga ni sabi yung libro na nabasa ko na sana yun, ni Neville Goddard, kaibigan, is Neville Goddard, sabi ni Neville Goddard na kung kasi tayo is lahat ng bagay is frequency. Nasa frequency tayo. So kung you just act as a person na kung ano yung gusto mo or anything, kahit wala pa nangyari, pero you just act that na nangyari na, okay? You assume na nangyari na, yun yung power of assumption. Tapos you just align your action. You just align your action na ikaw na yung person na yun or para makuha mo yung goal na yun, i-align mo yung action mo, yung words mo. Sabi niya is, the universe will see that at hindi mo malalaman kung araw-araw mo yung gagawin. Okay? You speak as that person, you act as that person na gusto mo, hindi mo mamalayan na your reality will shift slowly. You will meet People that will align sa yung goal mo. It could be an circumstances, it could na ma-align sa goal mo. So, ganun daw siya ka-powerful itong kung ano yung frequency na palaging iniisip natin, kaibigan. So, mayroon siyang low frequency at sa high frequency. Pag ikaw ay ungrateful, pag ikaw ay palaging angry na tao or hate, nasa low frequency ka. Pag ikaw ay nasa, i-change mo yung feelings mo, kaibigan, i-change mo yung emotion mo to a higher frequency, grateful ka. Yeah, happy ka, ano ka as a person. So pag mapasalamatin ka, bakit ka daw palagi, bakit nga ba daw tayo magiging grateful? Kasi ang taong grateful daw, kaibigan, that means you, marami kang nagpapasalamat ka kung ano yung andyan. So that means you are already an abundant person. Okay? So that's why kung tayo daw ay grateful, ito yung simula na magiging that we are attracting wealth, kaibigan. Wow! Dito lang natin ito matutunan sa Parking University, kaibigan. So ano natin uli yung ano ni Joe Dispenza na we are or you are the creator of your reality, kaibigan. Kasi kung ano yung iniisip natin, 6,000 to 700,000 thoughts yan araw-araw, and most of them are routine. Yung brain natin daw, yung function ng brain natin, hindi lang siya storage of the past, or pwede natin kalimutan yung mga past na, kaibigan, na hindi makakatulong daw sa future natin. So, yung brain natin, pwede natin siyang gamitin, i-visualize. Yung parang ginawa ni Joe Dispenza na binivisualize niya yung sarili niya na mabalik siya sa reality niya. So, and then, ina-align niya yung words niya, hindi siya magsasalita ng any negatives na ganito kasi ako, or act as a victim. Wala, kinalimutan niya yung accident na yun, binibless niya yung tao na nakabangga sa kanya, ina-accept niya yung realidad ngayon at saka pina-function yung brain niya as and he will become a normal person in the future. And slowly, slowly, it become his reality, kaibigan. Wow! So, kung ano yung gusto natin, it could be financial wealth, health, relationship. Kung i-change lang daw yung feeling or emotion natin, kaibigan, and we align our action, our words, okay? So, yung mga tao na i-meet up natin, kakausapin natin, dapat naka-align kung ano yung gusto natin, who or what we want to become, kaibigan. That means naka-align yung action natin, yung words natin, yung powerful yung words natin, no, itong words natin, kaibigan, napaka-powerful to. If we keep what you keep talking, okay, what you keep talking, you will attract, okay? So that's why we need to be careful kung ano yung palaging lumabas sa bibig natin. If you keep talking hate, if you keep talking anything ungrateful, that's what you attract. But if you keep talking Lumabas sa bibig mo, grateful ka, happy ka. That's what you attract as well, kaibigan. Wow! Alright, kaibigan. Hopefully may hindi ko nasayang yung oras mo at may natutunan tayo ni Joe Dispenza that you are the creator of your reality, kaibigan. Gaano ka powerful yung mind natin. Hindi lang natin siya gawing storage of the past, but pwede siyang creator sa future natin, kaibigan. Wow, kaibigan. Hopefully hindi ko nasayang yung oras mo. I wish you well, kaibigan. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa'yo na yan. Boom! Shakala, nagkala, kala. See you next time, babu.